Ang uh, ilang civil society organizations ay nagsiwalat ho ng ilang revelasyon tungkol sa tatlong uri ng uh, pork uh, o pork barrel at yung problema sa national budget na kanilang nasilip. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo J C Galvez.
Humarap sa pagdinig ng Senado ang mga civil society organizations upang talakayin ang mga hakbang sa transparency at accountability bilang bahagi ng pagpapalakas ng proseso ng pambansang budget. Sa pagdinig ng Senate Committee on Finance sa pamumuno ni Senador Sherwin Gatchalian, sinabi ni Adolfo Jose Montesa, co-convenor ng Roundtable for Inclusive Development, na batay sa kanilang pagsusuri, may tatlong malignant o nakamamatay na bahagi ang House-approved General Appropriations Bill. Tinukoy niya ang mga ito bilang iba't ibang uri ng pork, may soft pork, hard pork at shadow budget. Ayon sa kanilang pagsusuri, ang soft pork allocations ay umabot na sa one hundred fifty-six billion pesos sa nakalipas na apat na budget mula twenty twenty-two. Ayon kay Montesa, hindi lamang nito pinapalakas ang patronage politics, kundi nakakasagasa rin ito sa mga rights-based at rules-based na social protection programs gaya ng PhilHealth at four Ps. Ang pangalawang tumor anya ay ang hard pork, itong economic at political rents na nakukuha sa mga infrastructure programs ng mga politiko at contractor networks. Dagdag niya, ang problema sa infrastructure insertions ay hindi lamang sa kalsada, gusali o irigasyon, kundi sa kawalan ng transparency at science-based na planning. Ang huling cancerous tumor ay ang shadow budget. Ito ay ang unprogrammed appropriations na dating ginagamit lamang kapag lumampas sa target ang kita ng gobyerno. Dahil dito, iminungkahi ni Montesa ang mga sumusunod. Una, alisin ang two hundred fifty-six billion pesos sa pork at patronage programs sa House version ng budget. Pangalawa, alisin ang kabuang two hundred forty-three billion pesos na unprogrammed appropriations. Pangatlo, panagutin ang lahat ng sangkot upang maibalik ang tiwala ng publiko. At panghuli, buksan ang Bicameral Conference Committee meeting at makipagpulong sa civil society groups upang lumikha ng Open Budget Transparency Server. Sinang-ayunan nito ni Kenneth Isaiah Abante, co-convenor ng People's Budget Coalition, ang pangailangan ng science-based at multi-sectoral representation sa paghahanda ng pondo. Dagdag ni Abante, isa sa pinakamahalagang reforma sa budget legislation ay ang pagtigil sa secret insertions lalo na sa BICAM.
Nakapasok po ang lason ng pork barrel, ng patronage, at ng korupsyon, at kumakalat silang parang cancer. Yung mga issue po ng mga nakaraang buwan mula sa flood control scandal hanggang sa unprogrammed appropriations ay hindi po isolated cases. Sila po ay sintomas ng malalang sakit. A national budget that has crippled its own immune system of transparency, accountability, and citizen participation. Mister Chair, kailangan po natin labanan ang cancer na ito. But we must do more than make the external symptoms go away. We need to rebuild the immune system.
Una, tanggalin po natin ang pork sa ayuda programs by transforming them into, uh, disbursements based on rules, based on rights, and based on just conditions. Kailangan po natin siguraduhin may mananagot. The public has heard promises of reform before and has seen the same abuses return time and time again. So to regain the people's trust, corruption must have consequences. Hindi po pwede na free pass na lang. Kung wala pong nananagot, wala pong maniniwala that this time will be different.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.